Lagi, sa ngayon kasi, sale tayo.
Sale tayo.
Yun, yun ang kagandahan dyan.
Yan.
Tulad nitong mga ano natin, itong bagong labas na ng itel, itel P65 128 GB na siya.
Yan ang bagong labas ngayon, Ma'am Paila.
Yung dating 4,599, ngayon, 4,399 na lang.
Yun, biruin nyo, mababa na.
So, oh, bumaba siya ng ano.
Talagang,
Bumaba na siya.
Ito yung bagong labas po ng itel. Meron din tayo itong itel E80, naka 112 GB na po siya, 3,999 pesos.
yan. Yun, mababa na lang, oh.
128 GB na po ito. Itel E80. Meron din naman tayong murang itel.
Ayan, ayan.
3,000, yung dating 3,499, ngayon 3,299 na lang.
Ngayon, mababa na.
Itel A56.
Mababa na po talaga.
Ito itong pang-gaming phone ng itel RS4. 120 GB na siya for only 6,500 na lang. Yung dating price ay 6,799.
Ayan po.
Sa mga Infinix eto, yes po.
Yan po ba yung nag-trending, Ma'am Paila? Ayan.
Gaming phone po ito ng itel.
Ayan.
Meron din naman tayong mga Infinix dito.
Pwede na sa gaming phone ito
Ito yung bagong labas ng Infinix itong Hot 50i. Yung dating presyo 5,199, ngayon
Ito kasi pang kids lang.
Ayan, oh.
4,999. Naka 256 GB na po ito.
Bumaba na.
32 lang yan.
Ayan po, dito lang po yan sa...
Infinix Hot 50, 7,799 pesos.
500.
Naka 256 GB na siya, 16 GB RAM.
So ano man ang mga warranty na po niyan, Ma'am Paila?
Sa warranty namin po dito, meron tayo ditong 1 month warranty, replacement natin 7 days. Then meron siyang 1 year warranty sa service center.
Para
Ayun.
Ina-allowed namin sa warranty yung mga factory defect, like hindi siya nagana sa wifi, SIM card, charger. Pero sa mga latest naman po, walang problema sa mga ganyan. In case lang, kaya kami nagbibigay ng warranty.
Okay.
Yun.
Ayan. So kung galing kasi sa area doon sa labasan, papunta ka lang dito. Yan na po yung area po dito kung saan po yung bodega ni Ninong mga guys. So magandang unlock na ngayon, bagong-bago ang mga look natin mga sa bodega po ni Ninong mga guys yan. No? Ang ganda ng karatula. Billboard niya oh. So magandang na-approve na masyado ng husto ng yung ano nila karatula nila mga guys. Napakaganda ng color win niya, no? Kombinasyon color win niya mga guys, napaka-solid. So yan. So dito tayo sa ano, dito naman tayo sa bodega. So yung mga customer tayo rito mga guys, so namimili sila kung ano pang mamipili nila. Okay.
Hindi, busy si Ma'am Paila.
Saan tayo? Saan tayo banda?
Eh, dito para sabay tamas.
Ano po yung mga ano natin, Ma'am Paila?
5-3 na lang.
Mayroon pa bang nagbago po mga ano, mga presyuhan po?
Price, siyempre, nagbago minsan.
3-4 na lang.
Lagi, sa ngayon kasi, sale tayo.
Yun ang kagandahan dyan.
Sell tayo. Yan.
Tulad nitong mga ano natin, itong bagong labas to ng Itel, Itel P65, 128 GB na
3-3 na lang.
Yan ang bagong labas ngayon, Ma'am
siya.
Pababa na
Paila.
Yung dating 4,599, ngayon,
pababa.
Yun, biruin nyo,
4,399 na lang.
So, oh, bumaba siya
mababa na, oh.
Ito yung mga latest na lang.
ng ano.
Talagang,
Bumaba na siya.
Ito yung bagong labas po ng Itel. Meron din tayo itong Itel E80, naka 128 GB na po siya, 3,999 pesos.
yan. Hmm, yun, mababa na lang, oh.
128 GB na po ito.
Hmm.
Itel E80. Meron din naman tayong murang Itel. Ito.
Kasi pag
Ayan, ayan.
3,000, yung dating 3,499, ngayon 3,299 na lang.
Ngayon, mababa, ano na, mababa
Itel A53.
34 na po yung napakababa nung kaya dito ka
na po talaga.
Meron din tayo itong ito, Itel S23 Plus, ito yung pa-curve, 7,199, 256 GB na siya.
na lang. Yung baba ko
Hmm,
Meron din tayo itong pang-gaming phone ng Itel RS4, 128 GB na siya for only 6,500 na lang.
Ito,
Yung dating price ay 6,799.
ayan.
So,
Sa mga
Yan po ba yung nag-trending, Ma'am Paila?
129 po yan.
Yan.
ito, yes po, ito.
Ayan.
Gaming phone po ito ng Itel.
Ayan.
Gaming phone niya.
Meron din naman tayo mga Infinix dito.
Pwede na yan sa gaming phone. Ito rin.
Ito yung bagong labas ng Infinix, itong Hot 50i.
Pang gaming.
Yung dating presyo 5,199, ngayon
Ito kasi pang kids lang. Kids lang.
Ayan, oh.
4,899. Naka 256 GB na po ito.
Bumaba na. Mm.
Ay, wait lang.
yan.
Ito pala sa bodega ni Ninong.
256 GB na po ito, yes.
Hmm.
Oh, yes.
Ayan.
Tapos,
4,899 na lang siya ngayon. Ito yung bagong labas din ng
ayan.
3-3 na lang.
Infinix.
Hmm.
Infinix Hot 50, 7,799 pesos.
500.
Naka 256 GB na siya, 16 GB RAM.
Ayun.
So, ano man ang mga warranty na po niyan, Ma'am Paila?
Sa warranty namin po dito, meron tayo ditong 1 month warranty, replacement natin 7 days. Then meron siyang 1 year warranty sa service center.
Ano pala para pag pasali
Ayun.
Ina-allowed namin sa warranty yung mga factory defect, like hindi siya
naman dyan, Charis.
Hmm.
nagana sa wifi, SIM card, charger. Pero sa mga latest naman po, walang problema sa mga ganyan. In case lang, kaya kami nagbibigay ng warranty.
Okay.
Yun.
Ayan. So, ano pa po pwede po natin ano na sa mga viewers natin?
Eto, yung laging hinahanap nila,
So, ano pang,
Ayan, yung ano, GT20 Pro.
GT20 Pro, 256 GB na siya, 24 GB RAM for only 14,599 pesos.
Okay na yan. Ah, buksan ko sa'yo. Para niyo makita kung paano buhay.
Oh, di ba? Napakaganda.
Ayan.
so, ganun pa rin ang price niya na hindi, ano, ayan.
Yes po. Nakasale to kasi mahal to sa market, eh,
Okay lang naman.
Okay.
Hmm.
16999.
So, sa halagang 14,599.
Kung gusto naman nila ng mas mataas, mayroon din tayo ditong Infinix Note 40 na 5G na po ito, 512 GB na siya, 24 GB RAM, 10,999
Infinix.
Pero ang ganda niya.
pesos na lang.
Ayun, ganun ganda na.
Diba?
So, okay. So,
Talagang
512 GB na po yan.
napakaganda na po talaga.
5G na siya, 5G.
5G.
Meron din tayo ditong Infinix 030. Infinix 032, 56 GB na siya, 16 GB RAM. Ang dating presyo ay 9,199. Ngayon, binibigyan na lang namin siya ng 8,500 pesos.
So, nalis siya ng mga
Ayun, no?
Mas maganda yung ano, mas mahal yung
1,000 na list. Oh.
Siyempre, oh, may plastic pa yan.
Oo.
Oh.
Yeah, talagang brand new, brand new
Nakasale pa po.
May mga warranty yan, ha?
po.
Legit. Yes, siyempre mayroon.
Yun.
Ayun, ayun.
256 na to.
Pero mo, pagkakaalam ko lagi, dahil maagang pamasko rito sa bodega ni Ninong.
Ah.
Bodega ni Ninong ito, di ba, ha?
Bodega ni Ninong, oh.
O siyempre, ayun, oh, baka sabihin
Ayan, bodega ni Ninong. Yun, oh. Bodega ni
Yeah.
pamasko.
Ninong.
Bagong costume.
Ang totoo, aba, ano, klase,
<laughs> Yeah.
Yeah.
ngayon, dito, sa totoo lang, ang price nito talaga sa mall,
<laughs>
Sige, madam.
napakataas po.
Ah.
So,
Mataas.
Pero pagdating dito,
ngayon, super bagsak presyo dahil ang dating price ay 9,199.
Oh, sa ngayon.
Ngayon, 8,500 pesos na lang.
oh,
Yeah.
Yeah.
So ano pa? So wala bang ibang pupuntahan?
ay bago nga.
Dito lang kay Bodega ni Ninong.
Dito lang sa bodega ni Ninong.
Yan, dito lang po sa bodega ni Ninong.
Tapos ano pang meron?
Marami tayo, marami.
Yan, dito tayo sa mga talagang high-tech talaga.
Si Boss Papansin TV lang pa napabuhay kay Ma'am Paila eh.
Alin? Sige lang, kung anong gusto niyo dyan.
Sige, ano ba tayo? Aba, sige, yan, sige.
Ito. Infinix Hot 40 Pro, 256 GB na siya, 16 GB RAM, 7,199 pesos na lang siya.
Yeah, kailangan talaga yan.
Tapos ang
Oo.
Skip, skip po ah.
previous yan, ano naman?
Mayroon din, hindi nawawala yung freebies. Meron tayo itong pa-PC deal.
Kahit anong mga items basta.
Yan, yay!
Yeah.
Eh, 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 eh.
Yeah.
Oh, yan,
<laughs>
Piso del.
yan, Tapos, ito, brand new yan, ha?
Yeah.
Siyempre naman, oh.
Ayun, yay!
<laughs>
Yan, brand new.
Yeah.
Nakasil
Ayan, oh, nakasale
<laughs>
Nakasil yan,
po yan.
Oh, may
ayun, ayun.
Yan, nakasale po yan mga kabarbers.
plastic pa talaga, may cover pa siya.
Lahat to legit.
Yun, ano?
Legit. Legit.
Legit.
<laughs> Galit.
Okay,
May piso deal pa.
Ah, ganda na yun.
May piso del pa.
Yeah!
Yeah.
ngayon, maliban dito, ma'am,
<laughs>
Aha.
manawagan ka kung saan makapatatagpuan.
Yeah.
Manawagan.
No.
3-3.
Ano?
Oo.
Okay, sa mga lahat ng followers ng mga poging vloggers
Ay,
Oh, yeah.
natin.
Yeah.
yay!
<laughs> Ah, shout out.
Yan.
Okay, iniimbitahan ko po kayo pumunta po dito sa bagong palengke ng Taytay Rizal kung saan matatagpuan ang may mga murang gadget, Smart TV.
Huh? Ah, pa.
Ano ba?
Dito lang po yan sa Bodega ni Ninong, Block 1.
Speaker.
Ay, may mga speaker kompleto po.
Spe.
Speaker, tablet, cellphone, laptop, smart TV, lahat na po nandito.
iPhone.
Mayroon din tayong mga iPhone syempre.
Yun, yan.
Ah, cellphone.
Yay!
Yeah.
Okay.
Hindi yun sa taas, ha? Sa ground floor po, ha?
Sa
Sa ground floor.
Yan.
first floor lang po tayo. First floor, wala po tayo sa taas.
Huwag tatawid.
Madali lang po tayong hanapin.
Tatawid. Huwag na tatawid.
Yes.
<laughs>
Siyempre naman, ang pinakamagandang makikita nyo ang pangalan si...
Ito yung pinaka-main na. Yeah, bias.
Paila. Oh, ay.
Oo, ayan, ano ba yun?
Ayan.
Bye,
Wow,
Paila.
Si Ma'am Paila.
eh! Yeah, pagdating.
Yung dating presyo namin, 4,599. Ngayon, 4,399. Naka 128 GB na po.
Yan, TV. Anong
Itel P65.
Yeah.
Bago rin yan, ha?
Bagong labas ng mga itel.
Ago.
Legit rin yan, ha?
Bago yan.
Legit.
Legit.
<laughs> Eh.
Yan, Yan. Hindi old version yan, ha?
<laughs> Oh, yan.
Hindi, oh.
Yan, oh, hindi old version yan.
Cellphone talaga to.
With warranty yan, ha?
Oh, yan.
Siyempre naman mayroon.
Ayun, magugulat ka.
Yun.
Lahat to may warranty. Kung gusto nila ng mas makakamura sila, mayroon tayong mga bundle.
8, 9,
Yan, pwede makapunta
Ayun.
Yun, may mga bundle.
doon.
Oh, palit, palit, palit.
Yan, affordable price po ito.
5,999 pesos. Mayroon na siyang kasamang Poco at saka tablet na po with is a mini speaker.
Yun. Portable mini speaker.
5,999. Oh, di ba?
Ano ito?
Cellphone na.
Mga new version ba ito? Old model o hindi?
New version to, mga bago to, bossing.
Yun, mga bago raw, ha?
Yes, mga latest yan.
Oh, pang-latest, yun. 128. Tapos, ito yung maagang pamasko talaga ni Ninong na meron talagang speaker. Tapos, nagkakahalagang ng 5,900. Yan.
5,999 na lang. Mayroon din niyang kasama.
Yan, sige.
32 inches bundle.
50.
May 45 inches.
Ito.
Mayroon din tayo ditong tablet na po. Mayroon na siyang kasamang ITEL EET with mini speaker sa halagang 5,499 pesos.
Pababa ng pababa, pababa ng pababa yung presyo nyo, ha?
Siyempre, magkakaiba po ito yung mga nakalagay na cellphone.
Oh.
Kung ayaw nila ng iba, pwede naman natin palitan.
Papalitan.
Yun.
I-swap natin, pwede.
Yun.
Yan pwede.
Ayun, yan ang kagandahan talaga rito sa bodega ni Ninong. Ano pa ang meron dyan? Aba, ito na ang pinakamababang ano.
Mayroon tayo mga old model na phones, pero pwede-pwede pa siyang gamitin.
Ah, ito na. Yan, old model, ano.
2,799 mo, dalawang cellphone na yan with
Ay, dalawang
Aba, oh,
case.
cellphone, oh.
nagkakalaga lang ng 1,000 mahigit lang, oh.
1,000 plus.
Tapos may kasama ka pa rito.
Stand phone at saka mini pan. Oh,
Yan.
Dalawang cellphone na yan, oh.
2799 na lang yan. Dalawang cellphone na yan.
Ito, kay Mrs., ito sa pangalawang, hindi, sa pangalawang,
Mrs. <laughs>
Anak.
Anak.
oo, yun, ikaw kayo naman talaga.
Oo. Pwede rin sa inanak.
Sa
Oo,
Oh, yan.
inaanak, yan,
pwede.
Oh, yan.
may
Kaibigan.
Oh.
pang back up, pang back up, yan.
Oh, pang baka.
Brand new rin ito, ha?
Brand new.
Brand new yan, syempre.
Siyempre, may mga warranty rin ito.
Nakasilb. Yes, lahat may warranty.
Yan, yan.
Yeah.
Hey!
Sa ano pa?
Yan ang kagandahan po dito sa Bodega.
Ganda iba.
Ito?
Oh.
Bodega ni Ninong.
Okay, ma'am, ha? Doon naman tayo sa speaker at sa TV. Para duro-diretso tayo.
Sa TV?
Oo, speaker din. Papunta tayo ron. O kung ano man.
Megra. Sa 9,800 po, mayroon na siyang package. Mayroon na siyang kasamang stand fan, 16 inches. Kung ayaw mo niya, pwede natin palitan ng speaker. IPhone na yan. 9,800.
Sige, dahan-dahanin mo, ma'am. Dahan-dahanin mo, ha? Ito, 45 inches. Ito, kaya ate, 9. Mailawan pa.
Wala ka na rin ang customer. Maliit lang yun. Ito, malaki. Maliit lang electric fan.
Maliit lang yun.
Ipakita mo, buksan mo para makita.
Maliit lang yun.
Yun na lang ba? Palitan natin. Pwede po palitan. Kayo pang mag-decide. Hindi, ito ma'am. Ito kasi siya ma'am, di remote. Muna yung time. Yes po.
Wala pang alauna, day.
Oo nga eh.
Excited, day.
Maaga kasi kayo kumain.
Ito kasama pa to, ma'am.
Hindi, ito na
Bracket pa yun, ma'am. Ito, ma'am. Remote pa yung electric fan.
Sabi na.
Remote na yan siya.
May bracket dito, no? Ito, kasama pa to.
Mayroon, automatic na na may bracket na yan.
Oh, magkano nga ito? Magkano po? 9,000.
9,800 lang, oh.
Oh.
9799.
Ang tanong, kaya nyo buhatin? Lahat yan? Oh? Ay, may sasakyan, hindi ito na.
9,799, yung piso mo para maging 98, piso din.
Aba, may piso pa. Nasaan yung piso ko, kuya?
Hey!
Teka lang, nasaan ba yun?
Yeah.
Hanapin natin.
Maghahanap buhay.
Ito.
Okay.
Ito ba to? Ito, may free pa kayo dyan, ha?
Dito na lang po kayo. Bumili naman kayo ng cellphone.
Mamaya, cellphone yan, ha?
Magkano ang presyo na?
Yun, oh.
Deal na, deal na.
Ito ba, oh?
Deal na.
9,800.
Ayun, oh.
Ayan na, mystery box, oh.
Ano yan? Mystery box.
Hindi po natin alam yung laman.
Kaya cellphone yan, o ano.
Mystery yan.
Pwede. Basta walang bokya.
Walang bokya dyan, syempre.
Ito rin.
Meron pa kayo, papiliin mo. Ilan ba yung mga piso box nyo?
Maganda to, madam.
Marami yan?
Promise.
Marami.
Ano mo para mamili siya.
Tara, kunin mo.
Kuha ka nga rito ng mga dalawa pang piso ano, para pag ano, mamili siya.
Ano ito na lang?
Kuya, saan nanggaling pa kayo? Kung uuwi kayo, dadalhin saan pa po?
Tagig.
Napakalawak. Ay, napakalayo, napakalapit na. Dito lang pala sa lugar.
Walang kasa.
Ay, opo, ma'am, mapapanood
Malo.
Ayan pa, ma'am, sa likod niyo, oh.
ka. Nasa likod pa mo.
<laughs> Apo, magandang hapon po.
Pansinin yan. Maliban, ma'am, sa Taguig, anong probinsya nyo?
Yeah.
Laro ka ate.
Ay, Cebu.
Ay, Bisaya man din sir.
Yeah.
Bisaya ka, sir.
<laughs>
Bisaya. Si Nanay Bisaya gihapon.
Ano na lang daw? Pakicheck.
Ito po, maagang pamasko po ni
Deal na, deal na.
Eh, i-check natin
Ninong.
Nako, i-check natin yan.
yan.
Walang
I-check. Tara.
Ayan, ichichi.
problema. Yeah.
Ayun, ayun.
Ilan?
Nasaan yung boy nito?
10? Siyempre.
Oh, kuya, yung nag-assist dito. Yung boy, daw.
Mga insan! Mga insan!
Yun na.
Ano kayo mga insan?
Ito.
Insan eh.
Insan eh.
Insan eh.
Ay,
45 inches. 45 inches. Oh, walong pirasong mga pre yan, no? Sa mga items, sa mga electric pa, panalong-panalo ka dyan, no?
Pasok, pasok.
May speaker pa, kasama sa
Walang bayad yung pagpasok.
45 is maliit pa.
Vlog lang kami, ha. Pasok kayo rito. Hindi
55. Tama na yun.
Sa halagang 9,000. Ito yung mga libre niya.
walang bayad. Wala kayong ano dyan. Kung hindi kayo bumili.
Napakarami. May rice cooker pa po kayo.
Pag may pera na kayo, saka na kayo bumili.
Hindi kaya 8,000.
Kayo, halika, pasok kayo, ha. Huwag kayong magkakasama.
So, yung mga guys, talagang ang dinadayo talaga ito mga guys, mga yung bodega po ni Ninong mga guys. So, dito po tayo sa mga ano.
Pasok kayo, ha. Walang bawal pumasok dito. O, sige, ipapaubayo, ha.
Yeah, libre free.
Sa Tony Vlogs TV, mapapanood nyo. Si Kuya, lalo-lalo na. Malakas si Ladies pa.
Yeah.
Dalawang item? Dalawang pre?
Okay na, nakabili na.
Hindi, ako pinapabili ni Lola Sally ng cellphone. Pinapatingin niya ako ng cellphone dyan, no?
Oo, hindi pwedeng natin tatanggapin yan kung walang piso.
Mayroon talaga matatanggap ka.
Maganda yan kasi maraming freebies. Yung electric fan, the remote. Pag medyo senior citizen ka, hindi na siya po ang...
Naman, pinagdiinan nyo naman ang senior citizen.
Kasi, apo, papatayin.
Grabe kayo. Sila makuha yan.
Dapat yan, senior citizen, discounted pa.
Ah, senior?
Discounted. <laughs> Ay!
Nako, doon ka na lang manalangin sa mystery box. Baka,
Wala palang discount yung senior dito eh.
Malay mo, no?
eh, talagang ano na kayo talaga, yun talaga sagad na sagad na talagang panalo kayo.
Panalo na.
Sinagad mo ba?
Grabe ko. Hindi pa sagad eh.
Hindi pa sagad.
Yun, no? Yun na yun, titisting, no?
Asa na ba si Maganda?
Nay, parang, ayun, nandyan, nandun doon, busy-busy kasi yan.
Maganda, asan ka na?
Ah, maganda,
Ano?
Ma'am
busy-busy.
Ano sinabi mo?
Paila.
Ay, ito palang maganda.
Ano sinabi ko sa'yo?
Kasi madagdagan pa sweldo mo.
Ano sinabi ko sa'yo?
Ay!
Magkano?
Ay, sorry po, sorry po. Ay, padarin mo na, padarin.
Adan po. Sige lang po.
Tsaka yan.
So, magkano ang presyo?
Parehas din ako.
Danda. Magkano? Magkano?
Ah, marami rito, meron pa dito,
3-3.
3.
warehouse. Ah. Warehouse ni ano.
Anong iPhone yan? Anong cellphone?
Itel.
Ay. Alright. So, 3 yan. Sige, sige.
O, pasok po tayo, pasok ha.
Pasok, pasok po.
Ma'am, pasok lang.
Uy! Dito.